Noel, bumili ka nga muna ng bawang.
Ah.
At doon namin natin ang kaunting kaya lulutuin.
Ay, tingnan natin yan, hindi makakabili.
Napapano ka ga? Pwede kay gayaan.
Ay, ba, baka binakaisala.
Nako, ay baka nga.
Kayo na lang bumili.
Hat ako nang bibili.
Sa lagari, ang gamitin mo? Aday,
Noel, nalimutan ko nga pala.
Oh.
Bumili ka nga pala ng asin. Nalimutan ko bumili eh.
Eh, kaya sa atin na natin ko, eh, hindi makakabili, kayo lang bumili.
Ah, ah. Ako na nga ang bibili.
Kanya na, saan ka galing?
Ako bumili ng asin.
Oy, kanina ka pa pauli-uli eh.
Oh, ay kanina ako bumili ng bawang.
Oh, bigyan hindi mo sinubo si Noel.
Ah, ay kita ko kanina eh, namimilipid, masakit ang tiyan.
Mamimili pa tinaro nagsisilpon. Yan, kita mo kaya. Kung yung pag-silpon. Oh, kala mo yung masakit ang tiyan.
Humanda sa akin yan mamaya.
Two thousand years later.
Uubusan ko na yung mga hindi mautusan.
Ah, salamat po, Diyos ko, at ako'y nabusog.
Meron pang ulam?
Ah, ay, sakit ng aking tiyan, ha? Parang may hata nakain kong pang-ulam. Ah, ah.
Tek na yan.